Magandang tanghali sa inyo mga kaibigan. Ito nga po pala ang inyong kaibigan sa ere. Kalusugan at kapayapaan. Ang ating pong tema ngayon ay ang mga panganib sa kalusugan dulot ng makabagong pamumuhay. Umpisahan na po natin. Ang mga pag-uunlad na natamo sa ika-20 siglong ito, bagamat nakakabuti din ng marami, ay sadyang nagiging napakalupit naman sa inang kalikasan. Sa takbo ng panahon ngayon na masyadong napakabilis, pabago-bago at hindi na natural, mahirap nang maging lubos na malusog at ganap na walang karamdaman sa panahong ito ng mga tinatawag na may instant coffee, instant credit, instant marriages, at saka instant medicine. Ang maaari na lamang nating abutin at makuha ay ang katamtamang kalusugan o katamtamang kalayaan sa mga sakit. Lubhang naapektuhan ngayon ang ating kapaligiran at mukhang nasisira na ang balanse sa ekolohiya bunga ng mabilis na pagsulong ng industrialisasyon. Dala ng ating kagustuhang maghanap ng paraang magpapadali at magpapabilis ng ating gawain. Nagagawa din nating palitan ang natural na takbo ng mga bagay-bagay. Ang masaklap, wala yatang masyadong nag-aalala sa mga panganib sa kalusugan at buhay at buhat na dulot ng mga makabagong paraan ng urbanisasyon. Ang totoo, kung talagang pag-aaralan natin ito ng malalim, malalaman natin na halos lahat ng ating karamdaman at sakit ay gawa naman natin. Sa makatuwid, ang karamdaman ngayon, sa panahon ngayon, ay pawang gawang tao. Hindi na rin ligtas sa polusyon ngayon ang ating mga dagat, lawa, ilog, sanhi ng mga lasong kemikal na itinatambak sa mga ito araw-araw. Naroroon na ang kemikal na buhat sa pesticide at duming nuklear, pati na minsan petrolyong galing sa mga lumulubog na barko. Ang pagkain ngayon ng mga isda at iba pang lamang dagat ay lubha na rin mapanganib sa bansa. Ng Hapon, ang pagkakalason ng mga isda sanhi ng di sinasadyang pagkakatapon ng kemikal na merkuryo sa dagat ay nagbunga ng isang uri ng sakit na Minamata disease na siyang kumitil ng daang-daang buhay ng mga inosenteng mamamayan. Ngayon, may malubhang pag-aalala bunga ng mga naiulat na kaso sa pagkalason, hindi lamang ng mga isda o hayop, kundi pati na rin sa maraming tao, sanhi ng pagkain na haluan ng mga kemikal na aluminyo, arsenic at saka antingga. Ang tingga na siyang pinakamabagsik sa mga kemikal na ito ay karaniwang natatagpuan ngayon bilang isang normal na sangkap ng mga lata o toothpaste ng mga dilata, mga kainang ceramic at pati na ang mga tubo ng tubig. Minsan ito ay natatagpuan din sa pamamagitan mismo, sa pagkain mismo.
Maliban pa sa mga ito, ang pinakamalubhang sanhi ng polusyon sa tubig ay yaong mga kemikal na inihahalo mismo natin din araw-araw at saka iniinom. Ang mga kemikal na ito ay ang caffeine na nagbubuhat sa kape at tsokolate na tain at theobromine na galing naman sa tsaa, ang uric acid na galing naman sa puting asukal at alkohol na galing sa alak at beer. Mga lasong kemikal. Ang mga spray at kemikal na ginagamit sa pagtatanim ay patuloy na nagiging sanhi ng panganib sa kalusugan at buhay na napakarami. Malalaman din na pati ang pagkaing binibili natin sa groserya o supermarket ay pinadadaan muna sa pinakabagong proseso, pagrerepino, pagpepreserba, pagkukulay, pampadagdag ng lasa at kung ano-ano pa sa pamamagitan ng paggamit ng sari-saring kemikal. Marami ding mga gamot sa botika ngayon kasama na ang ilang ginagamit sa pagkontrol ng populasyon, birth control pills, at nagbubunga ng sintomas na nakaratay sa mga gumagamit na nito. Mayroon ding reaksyon na nakakalason sa katawan na dulot ng ilang kosmetiko, tina or dye, pinta, asbestos, semento, ilang uri ng delata, katulad ng nylon at rayon. Napabantog sa isang kaso ng pagkakalason sa Amerika na kung saan ang mga manggagawang naatasang magpinta ng kemikal na uranyo sa mga dials ng mga relong pangkamay sa isang malaking pagawaan ng relo ay isa-isang namatay sa loob ng 5 taon, sanhi ng naturang nakakalasong kemikal. Napakasaklap mga kaibigan, no? Gusto lang ng mga taong mabuhay dahil sa magiging sweldo nila. Pero dahil dito sa naging kemikal na ito ay sa loob lamang ng 5 taon ay sila'y nagkamatay. Ang alkohol at tabako, ang mga ito ay hindi pahuhuli bilang isang pangunahing sanhi ng sakit at pagkaratay ng marami sa ngayon. Ang paggamit ng mga nakakasirang luhong ito ay bahagi na yata ng mabilis at pabago-bagong pamumuhay sa ika-20 siglong ito. Ganun pa man, alam na siguro ng marami na ang sakit na katulad ng tuberculosis, sakit sa baga, sa atay, kanser, cirrhosis ng atay, hika, bronchitis, sakit sa bato, sakit sa utak ay pawang sanhi ng paninigarilyo at pag-inom ng alak. Kung kaya hindi na siguro kinakailangan pang ulit-ulitin ito. At siya nga pala, bago namin makalimutan, ito ang isinasaad ng aming diksiyonaryo tungkol sa salitang sigarilyo. Sigarilyo. Pangalan. Isang tubo na kung saan may sinding apoy sa isang dulo at may hangal naman sa kabila.
Ang aming libreng polyetong pinamagatang Smoking or Health, The Choice is Yours ay maaaring hilingin sa pamamagitan lamang ng pagsusulat ng aming tanggapan. Ang tungkol nga pala sa aming diksyonaryo, ang salitang karamdaman ay matatagpuan din doon. Ito ay kasunod na kasunod lamang ng salitang kasalanan. Mga makabagong imbensyon. Marami ang hindi nag-akala na ang karamihan sa mga bagong imbento ay mapanganib para sa kalusugan, sunod lamang sa naimbentong sasakyan pangkalawakan, space shuttle. Ang pinakamagaling na naimbento ng tao ay maaring ang abrilata. Walang makabagong tahanan at kusina ang wala nito. Ika nga'y mawala na ang lahat. Wag lang ang ika nga ay ang abrilata. Dahil sa ating masyadong pagkakahumaling sa mga dilata, tayo ay 50% lamang na buhay. Totoo. Ito sapagkat ang anumang nasa lata ay kinakailangan munang dumaan sa pagrirepino at matagal na pagpapakulo ng masyadong mataas na temperatura, kung kaya't halos wala nang mapapakinabangang sustansya maliban na lang siguro sa masarap na lasa nito. Dagdag pa rito, nariyan na ang pangkukulay, food coloring, pampalasa, artificial flavoring, food seasoning, pampreserba, chemical preservatives, stabilizer at iba pa. Totoo marahil kung gayon ang tinura ni Jethro Kloss tungkol sa bagay na ito. Kalahati ng kinakain natin ang siyang bumubuhay sa atin. Ang isa pang kalahati naman ay ang siyang bumubuhay sa mga doktor. Ang lahat ng mga mamimiling matatalino ay pinapayuhang sumunod sa alituntuning ito. Kung mas lalong nahihirapang basahin ang mga pangalan ng mga kemikal at iba pang sangkap na nasusulat sa etiketa ng dilata o bote, mas lalong wag nang bilhin ito. Tungkol naman sa ilang uri ng mga gawang komersyal ng mga panghaplos, sabon, pamahid. Karaniwan ay may halo din itong kemikal katulad ng merkuryo, alkitran, asupre, at lahat ng mga ito ay nagdudulot ng masamang reaksyon sa iba't ibang bahagi ng katawan, lalong-lalo na sa balat at sa buhok. Ayon din sa pagsaliksik, ang isang uri ng alkitran, coal tar, na siya rin ginagamit sa paggawa ng mga kalsada, ay siya rin ginagamit upang bigyang iba yung lasa ang pagkaing dilata. Ginagamit din naman ito bilang isang sangkap na ilang uri ng gamot sa ubo o cough syrup. Samantala, ang nakalalasong kemikal na arsenic at soda ay ginagamit din upang preserbahin ang ilan pang pagkaing dilata. Lalong-lalo na ang dilatang karne. At ang mga ito, ayon kay Dr. Bernard Jensen sa Amerika, isang bantog na manggagamot na nutritionista, clinical nutritionist, ang ilan lamang sa mga mabuting kaloob ng tinawag na ang gintong panahon ng mga siyensyang parmasyotika at nutrisyon.
Kasunod naman sa pagdedelata, ang paggamit ng plastic, aluminum foil na pambalot ng pagkain ay marahil na pinakamabisang paraan sa pagpinsala at panlalason ng pagkain at sa pagpatay ng sarili ng unti-unti ayon pa rin kay Dr. Bernard Jensen ng Amerika. Ang paggamit daw ng aluminum foil sa pagbabalot ng mga karne, ipinagbabawal na ngayon ng pamahalaang Amerikano. Samantala, maraming autoridad ng kalusugan at pati na ang manggagamot ay mariing nagsasabi na ang lutoang aluminyo ay ang pinanggalingan din ng sakit na kanser. Ang tinatawag nating air conditioner at saka aerosol spray ay sadyang nakakapinsala sa kalusugan ng tao, kung kaya't kailangan din bigyan pansin ang pagtalakay dito. Ang hangin kinondisyon ay totoong malamig, ngunit wala na itong natural na pagkabasa, moisture, kung kaya't tuyong-tuyo na ang ito at pumapasok sa baga. At bunga nito, nahihirapang lagumin, assimilate ng baga ang